Hi guys, meron tayong Raider 150 fi dito. So ngayon magre-reset tayo dito ng oil change. Paano ba ito walain kung nakalagay dito na oil change? At paano maglagay ng interval sa ano natin sa motor. Kung gusto nyo pag mag-change oil kayo tapos ilagay nyo, pwede nyo ilagay 1,500, 2,000, 500, 3,000. Pwede nyo gamitin. Sa pag-re-reset guys, dito nagkamali ako dito. Dito pala sa select, ilong press. Ito, walang lumalabas dito guys. So take 2 tayo guys. So dito long press kayo dito sa select. Pagkatapos long press nyo, yan, magbi-blink yung oil change. Pagkatapos mawawala na yan guys. Tignan nyo, nawala. At least mga 5 seconds long press. Pagkatapos i-on ninyo, i-long press niyo yung select. Pagkatapos mawawala na yung oil change na nakalagay. Diba? Ayan, wala na yung oil change na nakalagay guys. Ayan. So dito guys, pag mag-set tayo ng interval, long press niyo tong adjust. Ayan, mga 3 seconds to 4 seconds sa labas yan, magbi-blink yung interval oil change. Ayan. So may nakalagay dyan guys na 500. So dito nilagay 500 guys. Ayan, nagtaka ako kung sino nag-set nito. Ayan. Wala. So ulitin natin, long press tong adjust. Pagkatapos press nyo yung select. So wala nang lumabas kasi 500. So adjust yung i-press natin. Ayan, yung 1,000, 1,500, 2,000, 2,500 km per hour, 3,000 to 3,500. Tsaka 4,000 yung maximum niya guys. So nasa inyo kung anong gusto nyong takbo kung mag-change oil kayo. Pero recommended kasi sa base sa pag-seminar ko sa Kawasaki, Suzuki, Honda at saka Yamaha guys, every 1,000 km per hour kailangan nagkakandak tayo ng change oil. Pero nasa inyo pa rin yan guys kung kailan kayo mag-change oil. So dito sabi ng customer 2,000 na yung takbo niya. 2,000 lang daw yung iset para dyan daw siya mag-conduct ng change oil. Pagkatapos yung iset na 2,000, long press nyo yung select at saka adjust guys. So ayan, oh, okay na. So tignan natin kung 2,000 nga ba. So long press natin tong adjust.
Ayan. So nakalagay 2,000. So lalabas yung oil change guys pag nakatakbo na tayo ng 2,000 km per hour. Yan yan guys. Ganun lang yung pag-set sa interval at saka oil change. So sana po nakatulong tong video ko na to, no. Huwag po kalimutan mag-subscribe guys, hit niyo yung notification bell. Salamat po sa panonood and God bless po sa inyong lahat and peace. Thank you po.